Ang wika at kultura ay hindi mapaghihiwalay. Katulad ng kambal na sina Jared at Joanne na hindi mapaghiwalay, ganito rin ang ating wika at kultura. Naninirahan sa simpleng barangay ng San Rafael si Jared at Joanne. Pagkagaling ng eskwela, agad na tutungo sa palengke ang kambal upang mamili ng kanilang magiging hapunan. At sa kanilang pag-uwi, hindi maiwasang may makasalubong silang mga matatanda sa kanilang lugar. At ang magkapatid ay hindi nakakalimot sa ating nakagawian o kultura.
Labas lang po.
Labas, ante. Tao po. Tao po.
Tao po.
Pwede ba manghiram ng kudkuran? Sila rin ay mga responsableng mamamayan ng kanilang lugar. At hindi rito natatapos ang kanilang obligasyon. Hindi nila nakakalimutan ang kanilang mga gawaing bahay.
Pagkatapos ng lahat ng ito, sila ay saglit na magbabasa ng kanilang mga pinag-aralan upang paghanda sa araw ng bukas.
Jared! Joanne! Bangon na, tanghali na, may pasok pa kayo.
Ang wika at kultura ay hindi mapaghihiwalay.